Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan na may contingency plan na nakalatag sakaling lumala pa bilang regional conflict ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nakahanda na ang ating mga embahada sa Israel, Lebanon at Jordan, lalo na't hindi naman bago ganitong sitwasyon sa Middle East.
Uh, may pinahayag yung mga Hezbollah uh, na sinisisi nila yung Amerika, yung Estados Unidos sa gulo, pero wala silang sinabi na gegerahin nila yung Israel. So medyo eh, new war, war is never positive, but uh, uh, we have to take it that there's some uh, welcome news or some positive news that uh, uh, so far we have not seen an escalation.
Ayon pa kay De Vega, nasa mahigit apat na pung Pinoy lang ang nagpahayag ng interes na umalis sa Gaza dahil marami sa kanila ang nag-asawa na roon ng Palestinian nationals. Nasa isang daan at tatlumput anim na mga Pilipino ang binigyan ng exit clearance ng pamahalaan ng Israel. Bukod sa Hamas, kalaban din ng Israel ang Hezbollah mula sa Lebanon.